Tutulong si Xi Jinping ng China na tapusin ang digmaan ng Russia at Ukraine, ayon kay Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos matapos ang pulong nila sa Busan, Timog Korea. Ipinahayag nila ang pagkakaroon ng konsensus at nagkasundo na ipagpatuloy ang dialogo para maresolba ang digmaan sa Ukraine. Ngunit napakahalaga rito na huwag magpaloko sa bitag ng China. Sa totoo, binanggit ni Xi Jinping ang mahalagang pahayag na may iisang ibig sabihin. Ngunit sinusuportahan ng China ang ideya na ang Ukraine at Russia ay mag-usap ng sila lang. Kailangan lang nating makita kung saan ito pupunta. Sa kasamaang palad, mukhang sinuportahan ito ni Trump. At dito, magbibigay lang ako ng sipi mula kay Trump. Matagal kaming nag-usap ni Xi Jinping tungkol sa Ukraine. Nagkasundo kami na parehong naipit ang dalawang panig sa labanan. Minsan, kailangan mo rin silang bigyan ng tsansang maglaban. Sama-sama nating buudin ang naging pulong nina Xi Jinping at Donald Trump, lalo na sa konteksto ng Ukraine. Ako, si Alexei Pechiy. Ngayon ay ika-30 ng Oktubre sa ating kalendaryo. Susunod, pag-uusapan natin ang lahat ng bagay ng sunod-sunod. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Bukod pa rito, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechiy News. Ang pangalan nito ay, ang link ay nasa description ng video na ito. Doon kami naglalathala ng mga agarang balita kapag may dumarating. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o pagiging sponsor sa YouTube. Makikita sa description ng video ang lahat ng link at detalye kung paano ito gawin. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexei Pechiy sa kahit anong format na gusto ninyo at magiging lubos akong nagpapasalamat sa anumang suporta mula sa inyo. Inanunsyo ni United States President Donald Trump na nagkasundo sila ni China Chairman Xi Jinping na magtulungan para wakasan ang digmaan ng Russia sa Ukraine. Si P, matagal kaming nag-usap ni Xi tungkol sa Ukraine. Nagkasundo kami na parehong naipit ang dalawang panig sa labanan. At minsan, kailangan mo silang bigyan ng pagkakataon na maglaban. Kalokohan ito, pero tutulungan tayo ni Xi at magtutulungan kami tungkol sa Ukraine. Ayon din kay Trump, tinalakay niya kay Xi Jinping ang pagbili ng Beijing ng langis mula sa Russia. Pero hindi na siya nagbigay ng detalye tungkol sa usapan na iyon. Sinabi niya na kailangan ng China ng langis at saan pa sila bibili. Nagpatupad si Trump ng parusa laban sa Rosneft at Lukoil, dalawang pinakamalaking kumpanya ng langis sa Russia na nagdulot ng pansamantalang pagtigil ng supply ng langis sa China at India. Tinawag ng White House leader ang pagpupulong nila ni Xi Jinping Nakahanga-hanga, ngunit ang mga desisyong napagkasunduan dito ay pambihira. Sa sukatang 1 sa 10, binigyan ni Trump ng 12 ang pag-uusap at binigyang diin na halos lahat ay napagkasunduan nila ng lider ng China. Ayon sa kanya, malapit nang magkasundo ang Washington at Beijing sa isang taong kasunduang pangkalakalan. Quote, "Ngayon, bawat taon ay rerepasuhin natin ang mga kondisyon ng kasunduan, pero sa tingin ko, magtatagal ito ng mahabang panahon." Dagdag pa niya, nangako ang Beijing na pipigilan ang pag-export ng fentanyl sa Estados Unidos. Quote, "Alam ninyo, nagpatupad ako ng 20% taripa sa mga produkto mula China dahil sa inaangkat na fentanyl. Malaking taripa ito. Binabaan ko sa 10%, sabi ni Trump. Linawin ko lang, ngayon, 47% ang taripa para sa China. Bukod dito, nagkasundo rin ang mga panig sa larangan ng agrikultura. At ayon kay Trump, napakaraming soybeans at iba pang produktong agrikultural ang agad na bibilihin ng China, ngayon din mismo. Sinabi ni Trump na plano niyang bumisita sa China sa Abril 2026 at posibleng bumisita rin si Xi Jinping sa Estados Unidos pagkatapos nito. Unang nagkita ang mga lider ng dalawang bansa mula nang magsimula ang digmaang pangkalakalan noong Mayo, kung kailan tumaas sa 145% ang taripa ng Washington sa produktong Chino at 125% naman ang taripa ng Beijing sa produktong Amerikano. Nagkasundo ang mga bansa na pansamantalang ibaba sa 30% at 10% at nagsimula na ang negosasyon para sa permanenteng kasunduan. Ang pagpupulong nina Trump at Xi Jinping ay tumagal ng 1 oras at 40 minuto at natapos ng walang joint press conference. Wala pang komento ang China tungkol sa resulta ng negosasyon. Kung magiging mas tiyak tayo, makikita natin na ayon kay Trump, sisimulan ng China ang proseso ng pagbili ng mga enerhiya mula sa Amerika, partikular na ang langis at gas mula sa Alaska, na dapat maging bahagi ng alternatibo sa pagbili ng langis at gas mula sa Rusya. Sa ngayon, hindi pa nagkokomento ang China at hindi rin napag-usapan ang Taiwan. Sa kabila ng mga inaasahan, parehong hindi pinansin ng dalawang lider ang isyu ng kalayaan ng isla. Sa kabila ng malalakas na pahayag, hindi naging maayos ang lahat. Bago ang pagpupulong, ang mga delegasyon ay nakaupo sa magkabilang panig ng negotiating table, kaya hindi ito one-on-one, kundi talagang delegasyon ang magpupulong. Sinabi ni Trump na posibleng abutin ng 3 o 4 na oras ang pag-uusap, pero naghiwa-hiwalay na ang mga lider matapos lang ang 1 oras at 40 minuto. Matapos ang negosasyon, hindi nagkaroon ng joint press conference sina Trump at Xi Jinping. Umalis agad ang Pangulo ng Estados Unidos patungong Washington mula South Korea, habang si Xi Jinping ay nagpatuloy sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit.
Asyano Teknolohikal. Interesante, ilang minuto bago ang kanyang pagkikita sa kanyang Chinese na katrabaho, nagpost si Trump sa sarili niyang social network na Truth Social na inutusan niya ang Pentagon na agad simulan ang pagsubok ng mga sandatang nuklear. Dahil ginagawa rin ito ng ibang mga bansa. At saka, mas detalyadong tinalakay ko ang mga napagkasunduan nina Trump at Xi Jinping sa nakaraang episode, nandoon lahat ng detalye. Dito, magfo-focus ako sa sinabi na pumayag ang China bumili ng enerhiya mula Estados Unidos. At ayon kay Trump, posibleng mangyari ang isang napakalaking pagbili ng langis at gas mula sa malaking estado ng Alaska. Sinabi rin ni Trump sa kanyang panig na tinalakay nila ang posibleng pag-aayos ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine, ngunit hindi nila masyadong tinalakay ang isyu ng langis. Narito ang CP na pag-usapan ng seryoso ang Ukraine. Matagal naming pinag-usapan ito. At pareho kaming magtutulungan para malaman kung may magagawa ba kami. Sang-ayon kami na naipit ang mga panig at naglalaban. Minsan, kailangan lang talaga nilang makipaglaban. Mukhang ito'y kabaliwan. Ano ang susunod na interesante? Sabi ni Donald Trump, nais tumulong ni Xi Jinping sa Estados Unidos tungkol sa digmaan. Pero marami tayong hindi kayang gawin, sabi ni Trump. Sabi niya, matagal nang kumukuha ng langis ang Beijing sa Russia na tumutugon sa malaking pangangailangan ng China. At masasabi kong tama ang ginagawa ng India dito. Pero hindi talaga namin napag-usapan ang langis. Ngayon, nag-usap kami tungkol sa pagtutulungan para tapusin ang digmaang ito. Hindi ito tungkol sa China, hindi rin ito tungkol sa amin. At gusto ko sanang matapos na ito. At ito ay talagang napaka-napakadelikado. Ayaw ng Pangulo ng Estados Unidos na mamatay ang libo-libong kabataang sundalo sa digmaan. Binanggit niya na ang digmaang ito ay hindi naman tungkol sa Estados Unidos. Sa kabaligtaran, ang bansa pa nga ay kumikita. Gayunpaman, ayon sa kanya, hindi mahalaga ang pera sa pagkakataong ito. Binigyang diin ni Trump na nagbebenta ang Estados Unidos ng armas sa mga bansang NATO sa presyong pangmerkado na ipinapasa pa sa iba. Siyempre, karamihan ay para sa Ukraine. Ayon kay Trump, nag-usap ang mga panig at nagkasundo na magtulungan para maresolba ang digmaan ng Russia at Ukraine. Pero dito rin nakatago ang panganib. Hayagang inulit ni Trump ang pahayag ni Xi Jinping na wala talagang kinalaman ang China sa digmaang ito, kahit hindi iyon totoo. Dati nang sinabi ni Donald Trump na pinopondohan ng China ang digmaan ng Russia sa Ukraine. Ngayon, madaling sabihin ng Beijing, pakinggan ninyo, kahit si Donald Trump ay umamin na wala kaming kinalaman dito. Kaya tigilan nyo na kami at pabayaan nyo kami habang tinutulungan namin ang mga Ruso sa digmaan laban sa Ukraine. Pangalawa, si Donald Trump baka hindi rin niya naintindihan, pero inulit niya ang matagal nang ipinapakalat ng Kremlin. Muli, sinabi ni Trump, at ito ay sipi, nagkasundo kami na parehong naipit ang dalawang panig sa labanan.
At minsan, kailangan mo lang bigyan sila ng pagkakataon na maglabanan lang. Ibig sabihin, inuulit ni Trump ang pahayag ni Xi Jinping na hayaan na lang daw maglaban ang Ukraine at Russia. Hindi raw ito ang ating digmaan. Wala raw tayong kinalaman dito. Pwede lang daw tayong manood at maghintay ng tamang pagkakataon. Hindi naman lagi kailangan makialam o ayusin ang digmaan na ito. Sabi niya, hindi, pakinggan ninyo, hayaan natin silang maglaban, naipit na sila, panoorin na lang natin kung paano pa sila magpapatuloy sa laban. At saka si Trump ay nagpakalat ng isang napakadelikadong ideya na parang ang Ukraine at Russia ay sila-sila lang ang naipit sa digmaang ito. Kaya naman, imbes na tulungan ang Ukraine, mas mabuting pabayaan na lang sila at panoorin na lang. Sa palagay ko, ito talaga ang gustong iparating ni Xi Jinping. Na parang, pakinggan mo, may sarili kaming mga problema, ayusin natin ang trade war at iba pa, at yung giyera sa Ukraine. Oo, tingnan mo, sila mismo ang nasangkot dyan. Minsan, kailangan mo lang silang hayaan. Pero tingnan natin kung gaano nga ba kahanda ang China na tumulong tapusin ang digmaan, gaya ng sinasabi ni Donald Trump. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga conclusion sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya, at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!